Sa kalahating lata ng sardinas.
Nakita niyo na kung paano kami mag-alaga ng aming mga seedlings tulad ng paggamit ng calcium nitrate at mga organic na abono tulad ng vermicast.
Lalagay natin siya. Ganda. Buwaghag.
Sa video naman na ito, ipapakita namin ang ilan pang mga abono ang ginagamit namin para sa pagpapalaki at pagpapabunga ng aming mga talong. Kaya subaybayan nyo ang aming agriculture journey. Ako nga pala si Chloe at ito naman si Christian. Kami ay corporate employees on weekdays at farmers naman tuwing weekends. Welcome to Work from Farm PH. Para maging organized at on time ang pag-aabono, meron kaming kalendaryo na nilagay sa aming farm. Naka-itemize dito ang abonong gamit namin sa bawat stage ng pagtatanim, pati na rin ang schedule ng mga ito. Nakita nyo na rin naman sa aming mga dating video kung paano kami naglalagay ng calcium nitrate at fungicide mixture sa aming mga tanim pagkatapos ng 1 hanggang 2 linggo sa pagkakatanim. Ilalagay namin sa description ang video na ito para mapanood nyo ulit. Sa ikatatlong linggo naman sa pagkakatanim, nakita naming lumalaki na ng maigi ang mga puno kaya maglalagay na kami ng complete fertilizer o 666. Tig isang kutsara o 5 grams ang ilalagay sa bawat puno. Ito ang abono para sa paghahanda ng mga puno sa pamumulaklak.
Ang talong na to ay mga nasa 7, 14, 21. 21 to 25 days. And dahil hinahanda na natin siya sa kanyang pamumulaklak, ang gagamitin na natin ngayon fertilizer ay complete.
Ang ibig sabihin ng complete fertilizer ay kompleto ang elementong NPK o nitrogen, phosphorus at potassium. Ang nitrogen ay para sa pagpapalago at pagpapaberde ng dahon, ang phosphorus naman ay para sa pagpapahaba at pagpapalakas ng ugat, at ang potassium naman ay para sa pagpapabulaklak. Para sa mga tanim naming nasa slope, nagbubutas kami malapit sa puno para mas mabilis na maabsorb ng mga ugat ang abono. Sa mga tanim naman namin na nasa patag ay pwede na yung paraan na pagsaboy. Ngunit huwag direkta sa katawan at dahon para maiwasan ang pagkasunog.
Pero hindi rin puro synthetic ang ilalagay natin na pang-abono. Importanteng pangalagaan din natin ang kalusugan ng ating lupa o soil para mas matagal natin itong mapakinabangan. Naglalagay kami ng chicken manure at least once a month para tumaba ulit ang aming lupa. Nakakabili kami ng chicken manure sa mga manukan ng 45 pesos sa kada 50 kilo. Pinag-aaralan na rin namin ngayon ang iba pang mga organic options na pwede naming ipalit sa aming mga synthetic na practices tulad ng mga biopesticides at biofungicides. Nagsimula na rin kaming magtanim ng mga ornamental plants at flowers na considered na biopesticides tulad ng mga marigold, viola, chamomile, lavender, sunflowers at iba pa. At sa aming next video, ipapakita naman namin ang paglalagay ng tulos at pagtatali ng mga talong para maiwasan ang pagkatumba ng mga puno. At kung nagustuhan nyo ang aming content, mag-comment at mag-subscribe kayo sa aming channel na Work from Farm PH.